Yun, no? So, good afternoon mga katropa. So, yan bali, nagprito nga pala ako mga katropa nitong isda na tawagin namin sa probinsya namin ay lawlaw. At syempre, meron po tayong panghahalo dyan. Ito. Ito naman po, lulutuin ko ito puro adobo. Syempre, ito na yung ating mga rekado. Yan. Yan. Bali, ito. Ayan. Bali, kalahating kilo lang guys ang binili ko nito kasi baka hindi maubos. Eh, ilang piraso lang naman to. Mahigit siguro itong twenty. Yan. Yan. Kaya ako bumili nito gawa nung naisip ko, pag may prito dapat may kombinasyon na gulay. Ayan. Aadobuhin ko lang yung gulay na yan. So, ayan guys. Yan lang ang ating handa mamaya. At ayan na nga guys, mga katropa. Ayan. Magprito na tayo. Maggisa na tayo. Ayan. Bali, maggigisa na po tayo guys. Ayan. Pinainit ko na yung ating kawali. Bali, hindi ko na hindi ko na ito hahaluan itong prito. Ito, adobo lang yan. Yan lang. So, ayan. Tayo lang, tayo lang natin mag-init ito. Saka natin mag-gisa. Ito na nga guys. Mainit na yung ating ano, mag-gisa na tayo. Ayan. So, uh, gisa lang muna tayo. Gigisa lang natin itong ating man bawang. Hintayin lang natin siya mag golden brown. Sabi, saka natin itong ilagay itong ating ito na ang ating sibuyas. Ayan. Sibuyas na guys. Ayan. Bango na guys. Sabi nga niyan, dito pa lang sa sibuyas at bawang, ulam na. At syempre, ilalagay na natin tong ating ito. Ayan, lagay na natin ito guys ha. Ayan.
Adobo lang muna natin. Uh, bali, igigisa lang muna natin siya, saka natin siya lalagyan ng toyo. So, ayan, abang-abang lang guys. Bali, lalagyan ko na pala siya guys ng ano, uh, magic sarap. Ito, magic sarap. Magic sarap. Yan. At syempre, hindi ito mawawala. Ito guys, oh, ito. Knorr seasoning liquid. Lagyan natin siya guys. Para masarap. O, diba? Hmm. Yan yung magpapasarap sa ating lutuin. Kunti lang. Ayun. Nangangamoy na guys. Ito na pala guys yung ating finished product. Pasensya na, hindi ko napakita sa inyo kung mga anong hinalo.
Nangitang bagas.
Ayan. Bali luto na ito mga katropa. Ayan. Antay-antay ko lang maglambot-lambot yung konti yung ating yung, yan, yung kalabasa. Ayun. Talagang sa amoy pa lang mga katropa, talagang mapapakain ka na ng marami. So ayun, thank you for watching mga katropa. Pa-like at pa-share naman ang ating video. Thank you. Bye-bye.